Ayan guys, madaming tao ngayon kasi holiday. Holiday hanggang bukas. Super dami. Ayan na yung kasama. Say hi!
Hi! Bumili sila ha? Ako bumili ACC!
Guys, ang daming tao. Grabe. Look. Come here. Asan na sila? Hindi natin magkakasama. Hawakan mo lang yung bag ko para makasunod ka lang. Ayan sila. Ah, bibilis nyo. Dami kasing tao. Kapila ba sa bus?
Ang bilis yung maglakad.
Grabe guys, doon kami galing. Tapos, ayan, iikot pa kami rito. Up, up, up.
Gusto niya ng tanghali magbiyahe, di ba?
Tapos iikot kami dito, ayan.
Alam mo kami ni Sheena sa school, nakabis na.
Ayan.
Yes.
Kasi ikot kami ulit pag ganito.
Sila, ikaw nagpaplano.
Ayan guys, ano na, halos malapit na kami. Sana magkasya kami sa bus na to.
Nag-ihap mo na sila.
Abot ba tayo? Ayan, abot kami. Kaso, wala kami magandang spot. Sa pinakadulo na kami.
Lain pa sa Mag-mix ba?
Hindi na, bilang-bilang yan. Hindi na.
Hindi na pwedeng umatras.
Hindi na pwede.
Dahil siya daghan sa immigration.
Ayan na kami.
Ay, bilak! Ay, sorry, sorry.
Ay, bilat. Sorry.
O, lagi ang kalbang.
Yung mga maleta niya, doon na sa baba.
Pwede standing position dito, oy.
Hindi pwede. Hindi siya pwede, kaya nga binibilang lang na nila.
Pwede ba ito ilagay doon sa kanila, oh?
Oo, pwede.
Ay, dito, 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 dito. Dito, dito. Mo lang na walang luluntag dyan sa
Sorry. Ang hirap umakyat. Meron pa? Pinakadulo tayo. Pinakadulo. Pinakadulo. Dulo tayo, love. Ah. Ay, sila, yan sila. Oo.
Ikaw din? O, dito tayo, anim.
Ayan, sopa.
Ayan na, nakasakay na rin kami at last. Ang misis ko, ayan.
Coach, ayun si Coach sa likod.
Hi, kuya!
Sunod ka na, nasaan ka? Nasa China siya. Ang ginagawa mo dyan sa China, bumalik ka na dito. Babala ko sa kanya.
Guys, nakaalis na kami. So, may mga bakanteng upuan, hindi nila inano. Sa sobrang dami niyan, ayaw nilang magpuno. Guys, ayan na kami. On the go na kami. Pasakay na rin kami. Sama-sama pa rin kami. Yung tipong kami daw yung mauuna sana, pero ito, sama-sama pa rin. So, hindi namin makikita yung papasok sa tunnel sa ilalim ng dagat kasi wala kami sa harapan. Oo nga. Yan guys, hindi na masyadong nakita yung ano guys. Nasa tunnel na kami.
Ay, hindi pa pala guys. Wala pa sa ano, wala pa dun sa tunnel sa ilalim ng dagat. Cable car?
Oo. Video. Ay, mag-cable car tayo next time? Bin, cable tayo? Oo. Di ba sa Chingi yan? Ha? Chingi?
Lantau.
Uy.
Lantau. May ano dito oh.
Maganda tayo.
Marami rin siguro ano dyan oh, mga clams. Ayan oh, kasi ano eh.
Tao. Layo kasi, Lantau na kasi to.
Ganda oh. Ano siya, para siyang ligaw na ano yan oh.
Pwede tayo dyan, Bin. Kahit
Oo nga eh, pansin ko nga kasi ano siya oh, tingnan mo oh, batuhan.
punta tayo kahit 4 hours lang tayo. Pwede na. Ay, malayo.
Kaya nga. Dito, maraming tahong dito. Ano to eh, ano nga yung tawag na?
Punta tayo, Bin. Bin. Kahit 4 hours lang tayo mag-stay dyan, okay na.
Ayan oh, ayan oh, may ligaw na parang small beach oh.
Saan lang dito? Madali lang. Kaya lang, ang biyahe nga malayo.
Hike. Mag-hike yan, hike konti. Ayan oh.
Ano lang naman? 15.
Ha? Ayan na naman si 15 minutes. <laughs>
Punta tayo kahit apat na So, August 2nd weekend 17 na. Pag na-aprobahan, okay na. Saan?
Bali guys, hindi ko na siya makikita yung sa front na yung papasok sa ano, sa tunnel, yung sa ilalim ng dagat ang daan.
Pasa ko na lang. Bayad yung dalawa akin na para
Ayun guys, oh. Ayun guys, oh, yung N. Ayun guys, yan. Doon yung N. N nitong bridge and then magta-tunnel.
Pasok pa lang. Hindi pa, papasok pa lang. Ayan na guys.
Mabagal tayo ng uwi. Nakatipot yung dalawa. Try ata natin din ang
各位乘客，本班车即将到达目的地。为了您的安全着想，车辆未停电时，禁止离开座位。离开车厢前，请有序带齐所有行李。
Smile. Nakarating na rin kami guys. Sa haba ng paglalakbay, pag-iintay.
3 oras. Hindi pa kami nakakarating sa immigration.
Papunta pa lang ng immigration. Ba't ikaw nakalusot? Ah.
We are here in Macau.
Ah. Hi. Ay na. <laughs> Ay, si Shane. Ay, si Bin. Hi, si Doc. Hi. Ayan guys, nakarating na kami. <laughs> Nakarating din kami at last.
Bagay sa akin lipstick ni Jay.
Huwag mo lang kakapalan. Saan na tayo? Tara. Sige, sige. Ano bang sasakyan? Grand ano? Di ba alam tayo pa yung pupuntahan natin? Pwede tayong mag-Cotai o kaya Galaxy. Kung wala yung ano, kung wala yung Grand Hotel ng ano, ng shuttle bus nila. Ang alam ko may shuttle bus ang Grand Hotel ah.
Hindi, magsakay nga tayo ng shuttle na Galaxy.
Malapit yun doon eh.
Ayan guys, nakarating na kami sa aming hotel. So, let's see. Let's see the hotel if it's good. Oh, ayan. Saan ilalagay yung card? Dito love yung isa. Yun. Oh, it's nice. Ayan guys. Meron silang TV, malaki. And syempre, ang misis ko, ah! Ayan, ang kama. Ayan, di na nag-ano. And yung ano nila guys, so yung bath. Linis. It's nice.
Ayun. It's nice guys, nice. Ang clean. Ang clean. Dapat dito sila.
One bed lang ba sila? Magpalit tayo. Pwede naman.
Tatanong na lang natin mamaya kung one bed sila. And the
Not bad. Dalawang bed nga lang.
view.
Ayun, isa kami ng bed.
And the view. Ganda. Nice, very nice. Tapos, ayan. Meron din sila nito. Ayan. Tapos,
Much better kaysa sa hotel sa Hong Kong.
kettle. <laughs> Ayan, nagutom kami sa biyahe. Ayan, ang mga pagkain namin, oh. Oh.
Ikaw yung pinaka-loyal, pero ikaw yung <laughs> palit-palit na.
Oh, ayan, gutom. Sobrang struggle sa biyahe today.
Yung nagtiis na isang linggo.
Pinaka-loyal din naman tayo ah.
Uy, yung nagtiis ng isang linggong diet-diet.
Ayan. <laughs> Nadayet daw sila.
Sira yung diet.
Nadayet daw sila. Dahil magsararampa daw sila mamayang gabi.
Mamayang gabi naman na eh.
Ice cream, sabi ayaw ko na ng ice cream.
Mm.
Oo, magkamali tayo.
Ito na nga guys, yung part na sinurprise namin siya ng kanyang birthday and yung pa-surprise ko sa kanya na proposal ko.
Wala na akong internet. Wala na akong internet.
Ayan guys.
Oo, di magtago tayo.
So bumaba kami sa room ng aming mga kasama kaya ayan guys, bali na-post ko na po pala yung proposal ko sa kanya.
Ben? Shane? Mali, ano?
So pwede nyo na po siyang mapanood.
Wala, mali naman.
Check nyo lang po sa aking mga videos. Nandun po yun yung proposal, surprise, birthday and proposal po.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Bakit yan?
Happy birthday to you.
Day, love.
Basahin mo ang aming mga decoration.
Ano bang ano dito? Service number? Tingnan mo dyan sa kanyang directory. Diyan mo sa may lapit sa may telepono.
Dito kami. Ayan sila.
Screenshot mo, bigay mo sa akin.
Hi! Yung misis ko.
Screenshot mo, picturean ko mamaya.
<laughs>
Wala na po.
Andun yung dalawa, guys.
Screenshot mo, picturean ko mamaya.
Go guys! Kami. Dito na kami sa San Malo. Dito tayo sa kabila, love.
Si Madam Shane, no?
Pak, <laughs> pak.
Si Madam Shane.
Madam na madam si Shane.
Kaya nga, Madam na ba? Walang
Buti na lang may touch of green yung ano niya.
Ah, diba? Sa gabi ang mga tao dito. <laughs> Lalo mga Pilipino.
Dito na muna tayo. Nandito na tayo eh. Mamasyal muna tayo dito.
Ngayon, explore, explore lang kami dito. Umarangkada na si Diana.
Ah, saan na? Saan na umarangkada? Ay nako, may kinausap na agad.
San Malo.
Doon tayo.
Rua. Nagchika-chika.
Ayan guys, ang ganda sa gabi kaysa sa umaga. Maggala dito. Ano yan? Sisanan mo? Saan mo na
GC, GC, para ano?
Paano may mga ano yun? Akala ko barbecue Pilipino, hindi pala.
Ay, sa Hong Kong lang to. Ano sa Hong Kong? Kasi para kailangan sa ano eh.
Mamaya tayo dito mamaya.
Para mayroon naman mga food-food sa...
Pero pag umaga, grabe tao dito.
Oo, sobra.
Siksikan.
Ano masyadong ano.
Ayan na kami. Much better in the night.
Better sa gabi, walang tao. Nung umaga dito, grabe dami tao.
Kami sa Hong Kong, ay Hong Kong, Macau.
Tsaka isang
15, 15, 15.
20, 40.
Mas mura dito kaysa sa, mas mura dito kaysa sa ano? Kaysa sa Hong Kong.
Ito yung pagjambo.
Ada!
Yung idea.
Ada!
Isa-isa na po kuya.
Buhay ka ba, Dok?
Ayos lang. Di ba may pera ko sa hotel? Ay, isang ano, isang pundador.
Bumili ka ng pundador? Tingnan mo yung tsura ni Shane. Oh, di ba? Pak, pero bumibili ng pundador.
Dali lang natin sa Maubos na yan dito?
Hindi, kasi magsiswimming pool tayo.
Ay, ate Sheila!
Kuya, pahingi na rin kami baso. Baka pwede libre.
Sandali, nag-change pa.
Pang shot.
Ay, mauubos na yan? Ay, di tayo inumin. Mas hotel na.
Ito na guys.
Teka, masayad.
Barbecue kami dito sa Macau.
Tingnan mo.
Maganda yung pwesto nila dun, oh.
Sarili mong gamit, doktora. Sarili mong gamit. Ako naman gano'n.
Ayan, oh. Barbecue time. Barbecue time. Barbecue time.
Kain tayo.
Ah, video-video.
Ano? Mekos-mekos na yun, ano.
Basta, si Daddy at saka si Bart, walang mag-subscribe.
Basta may video.
Oo, walang
Video-video na. Tayo na lang tatlo magpunta, no?
Ulit, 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 ulit. Basta walang subscribe si Daddy. Hoy, maligid mo dito ha, maligid mo.
Abo! Ah, bati na kayo ni Bin, ha?
Bati na kayo ni Bin.
Uminom ba yun si Jane?
Ayos.
Pagbalik sa hotel, may na.
Congratulations!
I love you guys.
I love you guys.
Sana walang ano yan, walang mikos-mikos ha?
Napupusit ako pag may mga astalabis. Nasisira ako. Ano yan? Mabubunot ko. Dula another.
Kababati nyo lang na naman. <laughs> Another na naman.
Lumusot na na! Ano yan?
Pag natusok ang ilong, kay liit-liit pa naman.
Yun na lang ang asit na titira ko.
Oo.
Ay, ay, ay. Bati na sila.
Bati na sila.
Nakainom ba yun si Jane?
Bati na sila.
Ay, okay. Let's go, let's go.
Oh, yung balot!
Uy, anong let's go?
Ano, let's go!
Gago, sabi mo. Sabi mo.
Yung balot! Pagbalik na nagtitinda, wala nang bibili.
Umayos ka, sabi mo, si nanay, pabalikin mo.
Tapos pagbalik niya dito, wala. Ah. Nadaldal. Murder mami ng balot.
Ay, balot kami. Ito, mikos-mikos.
Ayan. 10 lang dito guys yung balot.
Tingnan mo dyan kung may nagyoyosi, hingi tayo.
Mas mura dito, no? Bili ka na lang.
Tawid kami. Gala-gala muna kami guys. Pasok mo tong bote dyan. Para ano. Pasok mo yung bote dito lang.
Semi-automatic.
Tatakip siya ng tiyan. Ayan na guys. Hindi siya makita. Pero ano siya guys, Lisboa.
Ganda ng hotel na to.
Lisboa.
Oo nga, nadaanan natin ito kanina. Taas mo naman yung video mo, hindi nasa kalsada.
<laughs> Hindi nakikita na. Naman siya eh. Ang ganda ng structure. Ah.
Parang ito yata yung hotel. Tapos,
Meron naman yung casino.
Ayun yung casino. Drive bike pa rin sila guys, ah. Traditional bike. Hindi pa rin nawawala yung traditional bike nila. Kasi guys, walang tricycle dito eh. Parang yan na yung pinaka ano na. Sa mga maliliit na daanan. Ayan guys, andito kami sa Londoner. Londoner. Ayan, Londoner. Saan? Ang old London telephone. Saan? Totoo siyang telephone, ano? Totoo siyang telephone. Ito yung mga, ano, contact. Emergency. Paano daw? <laughs> Ayan na, nagpula.
Pumupula siya!
Ah! <laughs> Success! <laughs> Ay, ayaw sa'yo, Bin.
Sa akin, ayaw ka.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Kailangan na dito rin.
Kanina pa tayo dito.
Lagi kita sa kabila sa baba. Scammer yung kanyang kamay.
<laughs> Kanina pa yan.
Biyaheng impyerno yan. Makatakot tayo, pag sira-sira, tapos baka hindi tayo bababa.
Puntang Diablo yun. Oh, hindi pa rin siya talaga bumababa, oh. Oh.
Hindi na walang tao.
Ayun, bago pa lang. Ay, hindi. Lumampas pa rin Oo.
Dito na tayo, di ba? Tara.
Tuwa na, ninaos na dyan.
Ayun, bago pa lang siya gumalaw.
Bago pa, nakadalawa na.
Ganda, oh, guys, oh.
Sumura dahil ni Diri. Daghan lagi bulok ka ro, no?
Ako dyan next station, ano na kumanda?
Kala ko kasi sabi ko, mabangga tayo.
Hindi mamamalayan ni Bin, wala na yung hangover na ito. Tignan niyo maya.
Wala na kung ano, wala na ko na sakit ulo ko, pero parang ginuguhin ako.
Ganda pala dito.
Ay, naku, kulang na lang sa aircon pa.
Tapos gusto niya pa maglakad sa labas. Ano, buhay pa na?
Buhay, buhay pa.
Ah, buhay pa. Ano, orange, green. Ah, ganda.
Hindi pa nasuot ang red.
Hindi pa nasuot ang red. Why red?
Ano na kami? Ano to? Venetian? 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 Ay, Parisian. The Parisian.
Pag ano daw tayo?
Asa na si Doktor?
Pakinggan lang ha. Walang ano sa camera, yan ang steady.
Pagod na yung madam namin. Si doktora madam namin. Oh.
Agoy, nang luto dayo.
Gusto na magtiis.
Agoy, nang luto. Yete, oh no. Wa pa kaabot og kuan lo. Agoy, Ginoo ko. Agoy, Ginoo jud. Pasok na. Masukabag jud kuan.
Dito na tayo sa langit.
So, ayan ang 2, 3, 4, 5, 4.
1, 2, 3, 4. Ayan na, wow.
Nasa langit na tayo. Oh, doktora, namatay na ta.
Namatay na tayo.
Muna na ta sa langit ko eh.
Oh, yay!
Kala ko sabi ko, kulimlim.
<laughs>
Unsa siya? Artificial niya.
Ay.
Langit-langit.
Yes.
Anong artificial man sila? Nindot ni wala artificial.
Kain kayong kakanta. Asan na ang tagal? Oh.
Paano yung mga bangka-bangka kita?
Hindi ko lang sure kung magkano.
Ayan o, ako, meron pa silang ganyan, no? Ay, sakay tayo! Hindi natin baka
Ayan, asan na yung kumakanta?
Si Doktora baka tumalon. Ganda na ba? Parang totoo.
Maganda yung kumakanta. Asan na yung kumakanta? Ayan na, parating na yung kumakanta.
Kumakanta na.
Ayan siya, ayan siya, ayan siya, ayan siya.
Nana. Nana. Hindi ba mo makulit?
Wala, hindi na siya kumanta.
Ang galing naman niya. Gusto ko yung maalingaw yung boses.
Dito ka naman, kaway ka naman dito.
<laughs>
<laughs>
Yan guys, bali sa part na to, hinahanap na namin yung way papunta sa may bus stop, sa may terminal.
Diyan kaya. Tama ba itong nilalakad?
Kasi pauwi na kami pabalik ng Hong Kong hanggang sa may daan.
Tara, tara, ay, dali, dali, dali.
Dito oh, gitna.
Mura man ni imong kaharian day. Ayaw na nagdala imong kuan.
Nagano ako. So, hinahanap namin yung ano ngayon guys, sakayan. Shuttle bus sa Cotai Arena. Ah, ito yung hinahanap kong magandang ano, view. Dito, tsaka doon. Yan oh.
Ang ganda oh, mauna daw isa sa baba, magpa-video, ang ganda.
Anong mauna sa baba? Doon oh. Doon yun, doon. Punta kayo doon. Doon, punta kayo doon sa side na yun oh. Maganda.
Saan ba may-ari nito? Oh. Saan ba may-ari nito? Ah.
Oo. <laughs> Buhay pa, oo, buhay.
Ano mo yung dito sa taas, maganda dito. May picture ako dito.
Dami pa rin nagdadatingan eh.
Wala na yung maganda nila dito before. Dito na ba tayo?
Ito, yung Sans, ano, SJ, 20 na ngayon. Ha?
Hotdog lang, nagutom ako.
Saka yung sa'yo. Yung sa'yo, bayaran ko na pagkakataon.
May shuttle din ba sila?
Oo, meron. Malaki din ang shuttle bus na katulad nito.
Ang gaganda. Oh my God. Wala akong masisa mga instructor nila, no? Ay, ilang building pala ang Galaxy.
Tatlo.
Oo.
Tatlo.
Yan yung nakita natin sa hotel natin.
Pabalikan natin to sa gabi tayo mag. Tsaka may pangsugal tayo.
Guys, pauwi na kami. Pauwi na kami guys. Thank you so much sa pag-stay tuned. Sa mga hindi pa naka-subscribe, please subscribe para updated kayo sa aming next video. Bye-bye! Adios!
我講得有冇道理啊？
我嗰下又諗諗。